Yun mga Abel. Good afternoon. Good afternoon sa inyong lahat. Yan mga Abel. Oh. Anong oras na ba? Aga tayo nag-vlog ngayon. two oh nine ng hapon. So ayan. Ay, lumabo pa. Ayan, oh. So hawaan nga natin yung mga young bird ng mga ibon natin. Yung last batch ng B B C summer natin mga Abel. At saka meron pa ata tayong P U F. So yun. Kung mapapansin ninyo mga Abel. Ayan, oh. Dami nating ibon nakalabas. Ayan, oh. Kita nyo. Ayan, mga nakalabas yung mga naalaban natin ng South Race. Ayan. Kasi meron tayo dyan mga dalawa. Dalawa nga bang ano? Dalawa hanggang tatlong medyo kalilipad-lipad pa lang sa atin. So kaya pinatatanda natin siya sa uh, labas. Kaya nag-o-open loop tayo. Like yan mga Abel. Ito, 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 ito. Ayan, nakita nyo itim na yan? Mm. Yan. Young bird yan ng P U F. Hindi pa masyado nakakaronda yan. Uh, palipat-lipat nga lang. Kaya tayo nagkaganyan, huli ang breed natin dahil nga tinamaan yung mga bulutong yung ibang ibon natin. Like nito, yan, nakasurvive lang to. Ayan, yan, yan. Yung brown na yan, nakasurvive lang yan mga Abel. Ayun yung kasama rin niya, ayun, oh, kapatid niya yan. Ayan, yan. Yan, checkered na yan. Mm. Magkapatid yan. Yung first clutch, yung brown. Second clutch, itong mm, checkered to. Blue bar lang kasi nakaano, pero checkered yan mga Abel. So, nakasurvive yan. Yung brown na yan, itong brown na to, ang ilalim ng tuka niyan, putol. Ito namang isa, ay hindi, baligtad pala. Ito yung brown na to, yung putol sa, putol yung tuka niya sa ibabaw. Ito namang isang checkered na to is putol sa baba. Kaya nga magkapatid silang putol. <laughs> Putol ang tuka, yan. Gawa sa bulutong. Hindi ko naman tinuklap yun mga Abel. Sadyang naputol lang dahil sa bulutong. Buti nakasurvive yan. Gumanda nga sila mga Abel. Oh. Ang ganda nila. Tapos, yung mga kasama nila, yun nga, like neto, itong black check na yan, anak ni Juana, tsaka ni J M. Isa sa mga uh, kapatid nito, yung nakalagay sa singsing na yan. Kaya ngayon, nung nakal natin, ito na yung naipalit natin, yung J M na yan na Juana. Meron pang isa eh, hindi ko maano eh. Alin pa ba? Parang yung nagkakamot na yun mga Abel, yung nagkakamot na yun, oh. Yung blue bar na yan. Yan naman, anak ni Kupkup, tsaka ni uh, Jelema na blue bar natin. Yan. Yan yung ano, uh, isa pa sa humabol. Then meron pang isang blue bar. Hindi ko maki... Ay, ito, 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 itong blue bar na to, mga Abel, yan, yan. Yung blue bar na yan, mga Abel, yun, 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 yung blue and sing-sing na yan. Yan. Yan, teka lang. Subukan natin lapitan mga Abel, no? Dito tayo. Hindi naman siguro lilipad yung mga yan, mga Abel. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, no. Yung puti yung tuka, mga Abel. Yung may puti sa tuka, yan.
Isa sa mga ano yan, sa nakal din natin yung dating may-ari ng singsing na yan. Hmm. Ayan, no? Open loop lang tayo. Mababait naman yung mga ibon natin mga abel. Hindi naman tayo nagbubugaw. Ayan yung contender natin ngayon sa B B C. Si six four one. Ayan. So ayan, namamaris nga sa kanya yung si ano. Yan si N P L yan. Yan yung huling anak ni uh, Vicente Ngo. Mm. Tapos yung isa, yung isang asawa naman ni six four one, tapos kapatid ni Juana, inilagay natin sa isang ano, aviary kasi nga habol ng habol to, napapagod mga abel. Pumasok na ba yung dalawa? Ayan, pumasok na pala tong isa. Ayan, pumasok na yung isa. Ayan, oh, pumasok na yung isa. Ay, anak ni Kup Kup yan. Yan yung nakasummer natin mga abel, nakasummer. Tapos isa pa. Ito yung black check, oh. Si Stitch, ayan. Pumasok na rin pala. Hmm. Walang mga pakpak yan. So, yung mga ibang ibon natin dito, ayan. Ayan. Nag-ano tayo, nag-viewing talaga tayo. Pero itong, bilangin natin ha, yung brown, isa, dalawa, itong magkapatid na to na rigor. Yan yung mga nakasummer. Ayun pa, isa pang black check, ayun. Yun, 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 yun. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima yung, ba? Two, anim. Anim pala yung ano natin dyan. Anim yung uh, nakasummer na natin dyan mga abel. Oh. Then yung rest yung nandun na, mga south na yun. Kumbaga pinatatanda natin sila. Itong magkapatid na yan, na checkered na yan, at saka yung brown na yun, is naronda na. Uh, ang ganda nga ng lipad nila. No, hindi pa lang sila sumasama sa ranging, kumbaga nag-aaral-aral pa. Kaya nga ino-open loop ko para lalong mapamiliarize sila dito sa loop natin at saka uh, maging ano sila, early matured yung, yung ano nila, pag-iisip nila mga abel. Kaya nag-o-open loop tayo dito. So malapit na nga yung south, sa paparating na December magi-start na yung mga south natin. So meron pa naman tayong norte, isang ibon. So sana itong mga to, itong mga summer natin yan, maturuan natin. May mga tape yung mga iba dyan mga abel, yung anim. Anim. Kasi hindi ko pa maturuan kasi malabo pa yung mga mata nila. Pero merong ibang malilinaw na mga abel. So yan nga yung mga ibon natin, talagang kailangan natin i-display. Hmm. Para matuto sila. Yan, no. Then dito, ito to mga abel. Ito talagang gustong gusto ko mga anak. Ayan, no. Meron pa tayo. Uy, lumipad si ano. Meron pa tayong alaga. Ayun, lumipad. So ito talaga gustong gusto ko. Ito talaga yung gustong gusto ko mga young bird. Ayan. Pagmasdan nyo maigi. Ang ganda. Talagang ang ganda ng hulma ng dalawang to. Ayan. Parang magdadagdag na naman ako ng isang clutch. Kasi may napipredict ako dito sa dalawang to eh. Sana, harinawa. Kaya magka-clutch pa tayo ng isa sa dalawang yan. Then dito naman. Ito pa. Teka. Subukan natin kayang hawaan mga abel. Wait lang. Ko lang.
Yan. So ito, naka B B C. Ito si, six, eh, si ano, seven six four to mga abel, seven six four, yan. seven six four to, ang gandang ibon, gandang young bird, oh. Yan mga abel, kita nyo. Oh. Ganda ng hulma ng katawan nito, tsaka ano, bangkain lang siya. Bangkain lang yung ibon natin, pero napakaganda. Solid, oh. Solid yung pagka-young bird natin. Ganda, dami pang mga dilaw-dilaw sa ano, ulo. Ganda. Ganda nitong ibon na to. Solid. Saka yung isa, ito pa. seven six four yun, ito si seven six five. Iisa, pinagbiyak na buko, mga abel, oh. Pinagbiyak na buko, kita nyo ang ganda. Pinagbiyak na buko. Solid. Mm. Ganda, oh. Ganda ng ano nila. Ito naman medyo parang bilog ang katawan. Pero hindi siya apple cider. Apple cider, apple body. Kamali pa, apple cider. <laughs> Pero makakapa mo yung ano niya, konting buto pa. Kaya okay na okay sa akin to. Yan. Ganda. Ganda ng ibon, no. Mm, solid. Kunin natin yung isa, yung kabila, si White Light. So ito mga kabel. Wala tayong tagahawak ng camera eh. Ito yung anak ni Peter B at saka ni Arandok. Ayan, oh. May paningit. Ang ganda, oh. Paningit. Checkered siya. Pang-anim. Pang-anim na puti. Ito. Dalawa naman. Dalawa yung puti niya, pero two, four, six. Bale, five at saka six. Meron pa rin puti. Hmm, ganda. Gandang young bird, oh. Panlaban natin to sa P U F, mga abel. Unang clutch to, first clutch. Gandang ibon. Then ito naman yung isa. Hmm. Ito ganda, nagti three bar. Anak to ni Peter B. Tapos ano, ah, uh, yan din, oh. two, four, pang-anim din. Anim, oh. Pansinin nyo, anim. Pero tatlo yung puti niya. three, four, five, puti. Then dito sa kabila, hmm, apat naman. Pero two, four, pang-anim din. Yung three, four, five may puti. Yan. Halos kumbaga sa ano, saktong-sakto lang yung pagkaputi niya. Pantay na pantay ang kulay, oh. Gandang ibon, solid. Gandang ibon na ito, mga abel, oh. Solid na solid. Sana tumira. Ito naman is nakalaban sa T G R C, mga abel. Pero yung iba kasi maliliit pa, mga abel, kaya hindi pa natin masyado mahawakan. Gusto ko pagka ganito na ang kulay, saan natin sila hawaan. Kasi maliliit pa yung mga anak ni Maselan at saka ni Rigor. Sana bigyan tayo ng magandang laban nito sa mga paparating na summer. Sa P U F, T G R C at saka B B C. Tsaka meron pa tayo sa pare apat na club ang lalaroan natin. Kaya abangan natin kung anong mangyayari sa mga ibon natin sa summer. Alright.